at dadalisayin. Ngunit ang masasama ay gagawa na may kasamaan at wala sa masasama na makakaunawa. Ngunit silang pantas ay mga kakaunawa.
Isa pang napaka straightforward at saka isang sharp na hula sa Biblia. Darating ang wika yung panahon ng kawakasan, sabi, doon sa versikulo nuwebe, dahil natatakan na nga yung aklat at yung salita. Hanggang ang tatak na yon mananatiling nakatatak, nakasara yung salita hanggang sa panahon ng kawakasan, sabi ng salita. Tapos, doon sa panahon ng kawakasan na yon, ang isa pang magaganap doon, marami ang lilinisin, papuputiin at dadalisain. Mayroong gagawing trabaho ang Diyos sa panahon ng kawakasan. Ito po, trabaho ng Diyos ito eh. Yung paglilinis, pagpapaputi at pagdadalisay sa tao. Yan po, trabaho ng Diyos. Mayroong gawain ang Diyos na magaganap sa panahon ng kawakasan. Kaalinsabay noong maraming tatakbo ng paroot parito, ang kaalaman lalago. Kaalinsabay nung katuparan noon, magtatrabaho rin ang Diyos kasi marami ang lilinisin, papuputiin at dadalisain. Ang makagagawa lang kasi nito ang Diyos eh. Pero ang sabi, ang masasama gagawa na may kasamaan, mamamangha ka po sa kasamaan sa ating panahon. Habang ang Diyos ay maraming malilinis, mapapaputi at dadalisayin niya ang mga tao, no? Kasi ang nagpapaputi sa tao, nagpapadalisay, nagpap- naglilinis ay ang salita ng Diyos eh. Kaya mag- magtatrabaho ang Diyos panahon ng kawakasan. Tatrabaho ang Panginoong Hesu Kristo. Magpapadalisay, magpapaputi, maglilinis. Pero merong mga resisting forces. Merong mga kokontra. Ang gagawin nila, gagawa silang may kasamaan. Ang masasama, gagawa na may kasamaan intentionally. O, kasi yung salitang ang masama gagawa na may kasamaan, ipinapaliwanag ito ni Propeta uh, Enoch doon sa aklat ni Judas. Basahin natin ang one fourteen ng Judas.
At ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adam na nagsabi, "Narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal upang isagawa ang paghuhukom sa lahat at upang sumbatan ang lahat ng masasama sa lahat ng kanilang mga gawang masasama na kanilang ginawang may kasamaan at sa lahat ng mga bagay na mabibigat na sinalita laban sa kanya ng mga makasalanang masasama.
Sa paghuhukom pala, talagang itong mga ito gagantihin ng Diyos eh. Sino itong masasama? Ito yung hinuhulaan ni Propeta Daniel eh. Magaganap ang kanilang height of ng kanilang evil uh, work. Eh, mag-uumpisa sa panahon ng kawakasan. Na ang sabi, ang lahat ng masasama sa kanilang mga gawang masasama na kanilang ginawang may kasamaan. Meron po kasing gawang masama na nangyari, masamang gawa pero hindi ginawang may kasamaan. Merong mga gawang masama na kuminsan aksidente. Merong masamang gawa dahil sa imprudensya o sa imprudence. Merong mga tao nakagawa ng masama because of recklessness. Pero ito, masasamang gawang itong hinuhulaan ni Propeta Daniel, eh hindi because of recklessness, intentional talaga. Sabi, maraming lilinisin, papuputiin, dadalisahin, ngunit ang masasama gagawa na may kasamaan. Ang intensyon talaga nila ng kanilang paggawa, may kasamaan. Parang nakakakitang-kita ko ngayon ito eh. Magandang draw, magandang gamot, pinipigil nila. Kasi may merong organisasyon ng mga namumuhunan sa mga gamot. Pagka medyo may makukumpetensya yung gamot nila, ay kahit mas mabuti itong gamot na isa, hindi makakalusot. Ang labanan eh palakasan. Ang labanan eh kung sino ang may kapit, merong say. No? Yung mga alternative doctors na ako naniniwala, ang mga alternative doctors, mas mahusay yan kaysa sa mga conventional doctors na natuto sa libro. Libro lang ang pinagbabatayan niyang mga conventional doctors eh. Pero yung mga alternative doctors, Ang expertise niyan mas marami, mas malawak. Pero yun ang mga sinisikil ngayon eh, sa ating panahon. Nakikita ko parang may conspiracy kahit masama yung droga, yung gamot, yun ang ipopromote nung asosasyon nila, tapos bibigyan ng regalo yung mga doktor pagka mas marami ang kanilang na, na ano, na resetahan, meron silang trip abroad, may kotse sila. Alam ko kasi marami akong kakilalang doktor. At ako rin ay nag-aaral ng tinatawag na alternative medicine. Kaya nag, nagkaroon ako ng ka-, uh, kaalaman sa mga alternative doctors na ako naniniwala personally, ano, hindi ko pinipilit ang kahit sino. Ang mga alternative doctors, yung mga naturopathists, meron silang ibang way of, uh, o approach sa panggagamot. Mas reliable, walang masyadong mga side effects na nakakasira sa katawan. Pero ang sabi sa Biblia, ang masasama gagawang may kasamaan para man pinagkakaisa-isahan ng mga mahihirap, pinagkakaisa-isahan ng mga inosenteng mga tao na walang kamalay-malay na nagtataguyod sila ng mga programa na pansira. Sa ikayayaman nila, pansira naman sa kapwa. Ikayayaman nila, pansira naman sa ekolohiya. Ikayayaman nila, pansira naman sa, sa tao, no? Parang mag, may magkakasabwat ng mga diwa na gumagana. Kaya yun ang sinasabi sa hula. Yung masasama, gagawang may kasamaan. Mga intentional na mga bagay ito. Eh, tingnan ninyo lang yung autism ngayon. Nauso sa mga bata, autistic. Yung parang kulang sa isip, ang, ang mood iba, parang abnormal. Ngayon lang ko nakakita niyan eh. seventy-three years old na ako. Ba't napakaraming mga bata ngayon autistic? Sabi ng isang pinagdidiskusyonan, eh yan daw mga bakunang ginawa ngayon, dahilan kung bakit nagkakaroon ng autism. Dahil doon sa mga ingredients ng bakuna. Ito, and it is a known, uh, study and, uh, discussion among scientists. Pero, ang magtataka ka, dinideny lagi ito ng W H O, ng World Health Organization. Deny sila ng deny. Samantalang within the World Health Organization, nagkaroon sila ng study.